At dahil meron na nga akong magagandang kurtina, naisipan ko ang ayusin itong bintana, pati na nga rin yung mga higaan namin.
Pero
Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Kahapon nga itong video na to at naisipan ko talagang mag-ayos dito sa sala. Lalo na nga dito sa may bintana namin. Parang ang kalat o ang dumi kasing tignan, gawa nga dito sa mga kurdon na sala sa labas. Tapos meron pa nga nakaharang na karton dito sa bintana, kaya nga aayusin na din natin yan. Inuna ko lang talaga itong mga kurdon at para hindi nga visible, eh, ibabaybay ko na nga lang yan dito sa itaas. Cord lang naman yan ng wifi at saka extension nga para sa T V. Wala din kasi talagang outlet dito nga sa may bandang T V, kaya nga kailangan din talaga mag-extension. Pero pag nagka-budget, pagagawa na nga rin namin yan para nga wala nang mga nakasabit dito. Tapos meron nga rin akong binabalak na gawin dito sa may bintana para nga magkabuhay naman to kahit papano. Hindi na rin kasi talaga to nabubuksan, kaya nga gagawa na lang natin ng paraan. Gusto ko nga sana nakabukas na lang to, pero ayaw na talaga niya mabukas ate. Nanigas na talaga siya dyan. Kaya nga ayan, winalisan ko na nga lang at tatanggalin ko na nga rin tong karton na nakalagay dito. Wala na rin kasi talagang salamin yan dyan, kaya nga nilagyan na lang ng karton nung dating nakatira dito. Tapos inalambrehan na nga lang nila itong bintana para fix na nga na nakasara. Kaya ayan, sa sobrang tagal nang nakasara nitong bintana, ayaw nang bumukas. Tinry ko na nga rin yan lagyan ng mga kung ano-anong oil. Ultimo mantika, nilagay ko na rin. Pero ayaw niya na talagang bumukas. Kaya nga inisipan ko na lang ng paraan kung paano nga mapapaganda itong bintana na to. Kaya nga abangan niyo na lang yan sa mga next mini vlog natin. O siya, dahil wala naman talaga akong sabitan nitong curtain rod, eh gumawa na nga lang din ako ng paraan. Nagpukpok nga lang ako ng dalawang pako dyan sa may dalawang gilid ng bintana at gumawa nga lang ako ng ring gamit nga yung alambre at isinabit ko nga dito sa pako. And charan, may instant hook na nga tayo para sa curtain rod. Kaya ayan, hindi na to para patagalin, ilagay na natin tong kortina na madami din talagang nagandahan. Akalain mo yun, may mga ganitong kortina na din ako. At hanggang ngayon, hindi pa rin talaga ako makapaniwala. Parang nung nakaraan lang, may mga nagko-comment na bumili na nga raw ako ng mga aesthetic na kortina dahil yun na lang daw talaga yung kulang dito sa bahay. Pero dahil wala pa talaga akong pang check out, eh hindi talaga ako makabili-bili. Kaya nga nakakatuwa din talaga yung nag-sponsor nito sa akin dahil alam niya talaga yung mga kailangan ko dito sa bahay. At parang mapapalayas na lang talaga dahil puro padalang gamit niya na yun nandito sa bahay. O teka, wala ba kayo napapansin? Lugay ang atake ng ina mo ngayon. Ang dami din kasi talaga nagsasabi na lagi na nga lang daw ako nakaponi at hindi nga daw nila ako nakikitang nakalugay. At para mapagbigyan kayo, kahit mainit ang panahon, ilalaban na natin to. Pero ganyan lugay nga lang yung kaya kong ipakita sa inyo dahil kapag nilugay ko pa nga yan nakapusod na yan, ay naku, magmumukha na akong nagulat na leon. Lagi naman ako sinasabihan ng asawa ko na magpaayos nga daw ako ng buhok. Pero ayoko lang talaga dahil baka nga lalo akong gumanda. Uy, hindi! Madalas na lang din kasi talaga masakit yung ulo ko, kaya nga takot din akong ipagalaw tong buhok ko. Alam niyo na, sa sobrang sipag, unti-unti nang nagpaparamdam si Bina. Hindi talaga titigil ang babae hanggang hindi tumatagos.
O siya, ayan, dahil nakapaglagay na nga ako ng kurtina, sunod ko naman ginawa itong pag-aayos nga ng mga higaan namin. Nung mga nakaraang gabi kasi, tabi-tabi talaga kami natutulog. Pero ngayon na meron na nga tayong mga bagong gamit dito sa bahay, eh inayos ko na nga ulit yung higaan ng bata doon sa may sopa. Wala lang, gusto ko lang talaga mag-ayos ng bahay. Dahil alam ko nga na lalong mas maganda yung kakalabasan ngayon dahil meron na nga tayong bagong kurtina at saka mga bedsheet. Pero syempre, bago nga ako maglatag dyan sa sahig, iwinilisan at minap ko na nga muna. Hindi na nga rin ako gumamit ng vacuum dahil kaya ko naman na ito mag-isa. O siya, ayan, nakikita nyo na ba yung kakalabasan? O di ba mas lalo nga gumanda itong aura ng bahay dahil nga dito sa magaganda nating kurtina at bedsheet. Sulit na naman ang pagod ng babae.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang thirty seconds yan, mga mi. Salamat!